Hello everyone! Good morning guys! So today is my day off. So day off ko ngayon guys. Bali naka-grocery ako, so marami akong gino-grocery. Ayan, umaga pa lang guys, nag-grocery na kami ni Frederick. So ang gagawin ko ngayon guys is mag-arrange sa aking mga nag-grocery. Kasi magluluto ako ngayon ng custard cake. Custard cake guys. Yan. So, ayan, ligpit muna tayo dito. Tapos, gagawa ako mamaya guys ng, pagkatapos kong magligpit, gagawa ako ng custard cake. Ayan, so nagligpit ako dito guys. Ligpit muna ako dito. Ayan, so nag-grocery talaga ako guys. Marami akong nag-grocery. Ayan, so ito guys yung aking mga nag-grocery. Bali, i-arrange ko muna dito sa kabila. Ayan guys, so mag-arrange tayo dyan. Ayan siya. So, unahin ko muna itong mga tab. Yung mga tab. Unahin ko muna ito pag-arrange. Ayan, so unahin ko muna pag-arrange yan guys. Uy, natumba man. Parang hindi siya pantay. Ayan. So, dito naman ito yung aking foil na nabili. So, ayan. Marami pa talaga akong gagawin dito sa bahay, guys. Hindi ko pa siya na gawa-gawa kasi nga sa sobrang busy ko talaga araw-araw. Sa sobrang busy ko araw-araw, guys. So, hindi ko na nagawa yung ibang bagay na gagawin ko sana dito sa paglilinis. Ganon, kasi busy nga ako. Ayan. So, ito wala na siya. Ito namang mga Graham, guys. Ayan. So, gagawin ko tong pang, ano, wala nga siya. Ba't hindi? Ba't ayaw niyang tumayo? Ayan. Ayaw talaga niyang tumayo, guys. Ayan. So, okay na siya. Ayaw niya mag-balance. What happened? So, dito naman, guys, yung aking mga, ayan, yung aking mga Graham Crush. Linisin mo yung lamesa, day. Ilagay mo yung coins dyan sa bag ko, kaya panukli ko yan. Wala na akong ibang pera. Ayan, guys. So, ito aking cream corn naman, guys, is naghintay itong aking cream corn para sa aking maha blanca. So, sa ngayon, guys, is magluluto muna ako ng custard cake. Hindi muna ako magmaha blanca kasi malaki naman kasi yung, malaki ang dapat, ano, guys, yung ano sa maha blanca, puhunan. So, hindi muna ako mag, ilagay mo na yan sa hugasan na, Liza, oh. Ayan, guys. So, may iba pa pala. Tumitab pa pala dito. So, ito yung tab. Kasi 10 yung binili ko na tab. So, yan. May ano pa pala, guys. Ayan. So, may tab pa dito.
Ayan siya. So, umabot na sa sulok-sulukan yan. Yan, dito talaga sa bahay guys, ang daming dapat gawin. Pero iwan ko sa mga kasama ko, hindi na naisipan nila kung anong dapat nilang gawin. Ang daming trabahuin eh. Nakikita na nga guys yung mga trabahuin pero ayaw pa rin trabahuin.